Isang loyal customer nagsimula ng fundraising activity para sa barbero niyang nanakawan ng cellphone. Isang regular customer ng Sonu King Salon sa Ghaziabad, Uttar Pradesh, India ang nagsagawa ng isang nakakaantig na fundraising activity para sa kanyang barbero na ikinatuwa ng netizen online. Kung bakit ito ginawa ng lalaki, alamin. Nanakawan ng cellphone ang barbero na si Ghaziabad Kaalim Hakim na mas kilala sa kanyang mga suki sa Sonu King Salon bilang Sonu. Sa isang pambihirang tagpo ay nagkaroon ng inisyatiba ang hindi pinangalan ng regular customer ni Sonu na magsagawa ng fundraising activity gamit ang crowdfunding app sa India na Milaap. Hindi pa riyan nagtapos ang effort na isinagawa ng lalaki dahil nagpagawa pa ito ng t-shirt na merong print or Q R code sa likod na kapag iniscan ay makikita ang donation page na ginawa nito. Kinuha na naman ng ex-user na si Pooja Sanwal ang customer na suot ang nasabing t-shirt at ini-upload sa kanyang account na may caption na "Spotted this guy in C P today. The Q R code opens a fundraiser for his barber." Sinabi naman ng customer sa Milaap na gusto niyang tulungan ng barbero dahil nanakawan ito ng cellphone. Anya, napakabait daw nito, hindi judgmental at tinawag pa niyang kind soul. Bukod pa riyan, nai-enjoy din daw niya ang playlist nito na naririnig niya sa tuwing nagpapagupit siya rito. Kung kaya naman pinlano niya na i-download ang lahat ng mga paborito nitong kanta sa bago nitong cellphone. Dahil sa nag-viral na post ni Pooja, nakarating ang fundraising initiative niya sa London-based consumer electronics manufacturer na Nothing Phone at napansin ng co-founder at head marketing nito na si Akis Evangelidis. Kaya naman pinahanap ng staff ng Nothing Phone si Sonu at sinurpresa ng brand new Nothing Phone one. Ikinatuwa naman ng online netizen ang success ng initiative ng loyal customer na si Sonu at nag-iwan ng samot-saring empowering comments. Ikaw, anong masasabi mo sa nakakaantig na kwento na ito?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.